Palagay ko lahat ng Pinoy ay, di ba, mahihilig kumanta. Malamang wala pa sa atin ang never na hindi nagkaraoke. I think all of us have done that at one time or another. Pero alalahanin naman natin yung uh, karapatan ng iba at uh, wag naman tayo masyado maingay. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong si Precious ng Kalinga sa ating Free Legal Helpdesk. Good evening. Ask ko lang po kung ano po yung violations ng isang kainan tapos may videokehan. Medyo nakakadisturbo po kasi sa aming mga estudyante, lalo't halos inoras-oras na ang pag-video videoke. Thank you. Salamat sa tanong na yan. Mga kakampi, bago tayo magtuloy, kailangan ko magpasalamat sa lahat ng subscribers natin sa YouTube at followers natin sa Facebook. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe at nagla-like, please do so for more legal guidance. Palagay ko lahat ng Pinoy ay, di ba, mahihilig kumanta. Malamang wala pa sa atin ang never na hindi nagkaraoke. I think all of us have done that at one time or another. Pero alalahanin naman natin yung uh, karapatan ng iba at uh, wag naman tayo masyado maingay. Gusto niyo malaman kung anumang mga violations ng isang videokehan, uh, kainan, na halos araw, araw-araw, oras-oras ay nagbi-videoke. At uh, sobra nga ang ingay, lalo na sa inyong mga estudyante. Ang ganyan situation ay maaring maging public nuisance sa ilalim ng ating Civil Code. Ayon sa Article six nine four ng Civil Code, ang nuisance ay isang akto, establishment o ibang bagay na una, nakakapinsala o nagdadala ng panganib sa kalusugan o kaligtasan ng iba. Pangalawa, nakakairita sa pandama o sa senses. Pangatlo, hindi disente o immoral. Apat, nakaka-obstruct sa daanan o panlima, nakakahadlang sa paggamit ng isang property. Sa ganitong sitwasyon, maaring sumangguni muna sa ating um, local government upang i-request na ipatanggal ang nuisance. Kung wala pa rin mangyari, maaring magsampa ng civil case para ipatanggal o ipabuwag yung public nuisance na yan. Pangatlo ay kung merong ordinansa na ipinagbabawal yan at uh, kung may karampatang parusa yon, ay maaari din mag-file ng uh, criminal case sa ilalim ng ordinansa na yon. Ayon sa ating local government code, para i-abate o ipatanggal ang nuisance, maaari kayong sumangguni sa sanggunian ng inyong lokal na pamahalaan, lungsod o munisipyo. Ang suggestion ko po ay lumapit muna kayo dun sa local government officials at uh, Ihiling natin sa kanila na sila ang makiusap doon sa may-ari ng videokehan na yan para wag naman um, sila mang estorbo sa inyo, lalo na't uh, nag-aaral kayo. Kung sa paraan na yan ay maayos na yung problema, then okay na. Saka na lang tayo maghanap ng mga mas legal na mga remedyo kung hindi pa rin uh, nila ipatitigil yung sobrang ingay na yan. Mga kakampi, kung may gusto pa kayo malaman tungkol sa batas, bukas ang ating free legal help desk. Pumunta lang kayo sa facebook dot com slash chel diokno at i-click ang send message. May kakampi kayo sa batas. Hello mga kakampi! Attorney Chel Diokno po. Like and subscribe for more legal guidance.